Today, mag-harvest tayo ng saging. Tignan nyo mga ka-vlogger yung tanim namin saging dito sa Bulacan, no? Healthy healthy mga ka-vlogger. Napakasarap nito pag nahinog, oh. Pwede nating iprito. Lalagyan natin ng konting matamis. Napakasarap nito mga ka-vlogger, lalo na yung mga bata. Paborito to mga ka-vlogger. Tignan nyo naman, oh. Healthy, healthy. Healthy, healthy mga ka-vlogger, oh. Sarap. Tatagpasin na natin mga ka-vlogger. Haharvestin na natin yung tanim natin saging, oh. Tatagpasin na natin mga ka-vlogger, oh. Dito lang yan. Saktong-sakto lang dito mga ka-vlogger. Saka medyo mababa lang babagsakan niya, kaya okay lang mga ka-vlogger, oh. Yun, oh. Harvest na mga ka-vlogger, oh. Tingnan nyo naman, oh. Healthy, healthy yung saging natin mga ka-vlogger. Napakataba, oh. Ka-vlogger, oh. Tingnan nyo naman, oh. Mga ka-vlogger. Healthy, healthy mga ka-vlogger, oh. Sarap nito mga ka-vlogger, oh. Kaya nagtatanim tayo ng mga saging para sa ganitong panahon ay may aanihin tayo mga ka-vlogger, oh. Talagang fresh na fresh, oh. Napakataba mga ka-vlogger. Sobrang taba ng saging natin mga ka-vlogger.